Oh, hello mga riders! Uh, today's video, maiksi lang to. Meron lang akong uh, unbox, unbox <laughs> na regalo ng ating mabuting kaibigan na sila Jamil from Antipolo City. Ayan, oh. Maraming maraming salamat sa inyong uh, regalo. At uh, bubuksan natin at gagamitin natin itong kanilang produkto. Ayan. Ano ba ang meron sa atin ngayon? Dalawang anti-fog ang binigay sa atin mga ka-riders. So, dahil syempre para sa ating uh, back ride. Oh. Sige, simulan na natin. Aeya Antifog Film for motorcycle helmet. Still fit. Okay. Uh, made with materials, effectively, effectively prevents fog. So ayan guys, uh, pinrepare ko na rin yung helmet ko dito. Ayan, makikita ninyo, kailangan nating alisin yung visor para mas madali siyang ma-install. Uh, hindi perfect yung pagkakalinis ko pero I think pwede na. Sana madali lang siyang ikabit. Okay, ito na. So meron siyang patch installation cleaning kit. Oh, good. Meron naman pala siyang kasamang panglinis. Ano to? I think guide ito. Hmm. May guide siya. At yung pinaka-film. Ayan na. Ayan na. Tanggal ko na. Okay, let's go. Oh, Diyos ko. Tanggalin ko na nga ito. Tama ba, boy? Wala, hindi sumakto. Ayun na nga. Hindi sumakto, pero subukan na rin natin. Ay, nako. Medyo sablay lang tayo sa pagkabit, guys. Pero mukhang usable naman na to. Okay. Oh, ang laki na ng view mo na walang moist, di ba?
Yun lang, masyadong mataas pagkakalagay ko. Pero clear naman siya, eh, oh. Diba? Oh, oh, oh. <laughs> Ito na at nakabit na natin ang visor sa helmet. This time, subukan na natin ang fog test. Subukan natin kung meron tayo dito ang moist. Okay. So, galing sa loob, ito'y mainit na moist. Tingnan natin kung siya'y tatalab. Teka, paano ba ito? Okay, taas tayong konti. Okay, pasok natin ang steamer sa loob. Yan. So, ngayon, pinipress ko nang mabuti ang steamer. Ooh! Guys, oh, nakikita nyo ba? Nag, uh, immediately nag-moist ang paligid ng visor ko. Kitang-kita, oh. Oh. Wow! Shit, effective nga. Nakaka-elibs naman to, boy. Ayan, magdadagdag pa ako ng additional moist or steam. Talagang literal na steam to, guys, ha. Ma- malakas na, na moist ito kasi hindi ka naman siguro ganyan kalakas huminga. Pero, ang verdict natin ay, putya, nakaka-elibs. Wala talagang moist sa loob kahit anong makita mo dito sa ano. Oh, nagbasa na yung paligid ng ano ko, oh. Ng, pero siya, wala pa rin. Ang galing. Ang galing, guys. Ayan, oh. Kita nyo ba? Ang linaw pa rin, oh. Thank you. Thank you very much. Pasado to, guys. Uh, lalagay ko rin to sa isa pang helmet. Meron pa tayong isa dito para sa back ride natin. Maraming salamat. Lagay na lang natin yung link dito kung saan nyo to pwedeng mabili din. Peace!